Kapag ang isang halimaw ay gumagawa ng kabutihan, tunay pa rin ba siyang halimaw? Mga kadilim, kayo ba? Tatanggapin niyo pa rin ang kabutihan niya? O iiwasan niyo siya dahil sa takot? I-comment mo naman ang iyong opinyon. Ngayong gabi, isang liham mula sa isang apo ang babasahin natin. Kwento ng kanyang lolo tungkol sa bagong salta sa baryo na pinaghihinalaan bilang isang aswang. Magandang gabi po, Kuya Jovi. Ako po ay sumusulat sa inyo upang ibahagi ang isang kwento na matagal nang ikinukwento sa akin ng aking lolo tuwing nagkakakwentuhan kami bago matulog. Sabi niya, kung hindi raw siya mismo ang nakasaksi, baka hindi rin siya maniniwala. Ang istoryang ito ay naganap pa noong kabataan niya sa isang maliit at liblib na baryo sa probinsya ng Capiz. Noong panahon daw na iyon, payak at tahimik ang buhay sa baryo. Halos lahat ng tao ay magkakakilala at bawat bagong mukha ay agad napapansin. Isang araw, may dumating na bagong salta. Isang babaeng mga tatlumpung taong gulang, tahimik, mahinhin at palakaibigan. Ang pangalan niya raw ay Aling Marta. Bagamat bagong lipat, mabilis niyang nakuhang maging malapit sa mga kapitbahay. Lagi siyang nakangiti at madalas ay may daladalang pagkain, tinola, adobo, menudo, kung ano-anong ulam na masasarap. Madalas daw ay nagbabahagi siya ng mga niluluto niya at ipinapamigay sa mga kapitbahay. Napakabait niya, sobra, sabi ng lolo ko. Pero kasabay ng pagdating ni Aling Marta, may mga kakaibang pangyayari ring nagsimula. Una, may mga alagang baboy at manok ang mga kapitbahay na bigla na lamang nagkakamatayan. Walang sugat, pero para bang natuyot ang dugo sa katawan. Ang iba, nawawala na lang na parang biglang kinatay nang walang iniwang bakas. Pangalawa, may mga batang biglang nagkakasakit, nanghihina at tila bang hindi makapagsalita. Kahit anong albularyo o orasyon, hindi gumagaling. At ikatlo, may mga gabi na naririnig daw ang matinis na iyak ng sanggol mula sa bahay ni Aling Marta. Pero wala naman daw itong anak.
Mabilis na kumalat ang chismis. Aswang yan, nagpapakain para makuha ang loob natin, pero sa gabi, naninila ng dugo at laman. Pero ayon kay Lolo, hindi siya agad naniwala. Mabait si Aling Marta. Lagi itong tumutulong, nag-aabot ng pagkain, at minsan pa nga ay nagbigay ng gamot nang siya'y nilagnat. Ang hirap isipin na isang tulad niya ay maaring aswang. Ngunit isang gabi, may nangyaring hindi niya malilimutan. Bandang hating gabi, nagising daw si Lolo sa kakaibang ingay mula sa bubong. Para bang may kumakaskas na mabibigat na kuko. Paglingon niya, nakita niya ang kanyang tatay, ang aking lolo sa tuhod, na may hawak na itak. "Huwag kang kikilos," bulong ng tatay niya. "May aswang." At doon, sa siwang ng pawid, nakita nila isang nilalang na mahaba ang dila, dumidila sa loob ng bintana ng isang kapitbahay na may bagong panganak na ina. Ang nakalulunos, iyon ay mukha ni Aling Marta. Ngunit kakaiba, hindi ito halimaw na anyo. Mukha pa rin siyang tao, pero ang mga matay mapupula at ang dilay singhaba ng braso. Nang biglang sumigaw ang tatay ni Lolo, naputol ang dila at naglaho sa dilim ang babae. Kinabukasan, dumalaw si Aling Marta na tila walang nangyari. May dala pa rin itong pagkain, ngumiti pa rin na para bang walang mabigat na naganap. Pero kapansin-pansin, may benda ang kanyang labi at hirap siyang magsalita. Mula noon, mas naging matindi ang hinala ng lahat. Hindi na tinanggap ng mga tao ang mga alok niyang pagkain. Unti-unti siyang iniwasan at pinagtulungan. Pero siya, nanatiling tahimik. Hindi nagalit, hindi nagwala. Lalo lang siyang nagmumukhang kawawa. Hanggang isang gabi, may isang pangyayaring tuluyang nagpabago ng lahat. Isang bagyo ang tumama sa baryo. Malakas ang ulan, bumaha at marami ang nagutom. Ang unang tumulong, si Aling Marta. Binuksan niya ang kanyang bahay at doon pinatuloy ang ilang pamilya. Pinakain sila ng tinapay at nilutong sopas. Lahat ng tao'y natigilan. Kung siya nga ang aswang, bakit siya mag-aabala na magligtas ng kapwa sa halip na samantalahin ang kahinaan ng lahat? Subalit habang nagkakainan, may isang matandang kapitbahay na nakatingin lamang sa kanya. Albularyo raw ito at sensitibo sa mga kakaibang nilalang. Bigla raw nitong binasag ang isang bote ng banal na langis at itinapon kay Aling Marta.
Doon sumigaw ng napakalakas ang babae, nagbago ang anyo. Nagkaroon ng maiitim na kaliskis sa balat, mahahabang kuko at mapulang mata. Ngunit imbes na umatake, lumabas ito ng bahay at nagsisigaw. "Hindi ko pinili ito. Hindi ko ginusto maging halimaw." At naglaho siya sa gitna ng bagyo, iniwan ang lahat na takot at naguguluhan. Mula noon, hindi na muling nakita si Aling Marta. Ngunit ang baryo, nanatiling hati ang paniniwala. May mga naniniwalang siya nga ay aswang na matagal nang nagtatago. Pero may ilan, gaya ng lolo ko, na kumbinsidong hindi siya lubusang masama. Sabi ni Lolo, baka isa siyang nilalang na isinumpa ng kapalaran, ngunit pinipilit lumaban sa dilim sa pamamagitan ng kabutihan. At hanggang ngayon, tuwing naaalala niya si Aling Marta, ang tanong na hindi niya masagot: kapag ang isang halimaw ay gumagawa ng kabutihan, tunay pa rin ba siyang halimaw? Kaya po, Kuya Jovi, ibinahagi ko ang istoryang ito mula sa karanasan ni Lolo. Hindi ko alam kung anong paniniwala ninyo tungkol sa mga aswang, pero para sa amin, minsan ang pinaka nakakatakot ay hindi ang mga halimaw na hayagan ang kasamaan, kundi iyong mga nilalang na nasa pagitan ng dilim at liwanag. Maraming salamat po sa pagbabasa ng liham kong ito. Sana'y maibahagi ninyo sa iba ang kwento ng bagong salta na si Aling Marta. Lubos na gumagalang, Luis. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad. Ako si Jovi ng UlapNoir. At hanggang sa muli nating pagkikita, kung magigising ka pa, subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.